Libreng toll fee dito sa Cavitex. Ilang araw na akong hindi natatraffic. Simula sa Kawit hanggang Baclaran kasi nga dire-diretso. Ayan, sa oras na ito ngayon, ng mag-alas 11, wala kang makikitang mahabang pila dito. Dati napakahaba ng pila dito, malapit sa pangalawang toll plaza galing sa Kawit toll. Ito yung ano na ito, Parañaque na eh. Ayan guys, makikita nyo naman malinis na malinis. So maganda siguro gawin dito tuwing December, libre ng isang buwan. December to January. Ayan, kasi yun ang maraming namimili. Ayan, magkabilang linya, magkabila yan, no? Halos tig-isa-isa lang. So good job sa ating Pangulong Bongbong. Ayan yung picture nakita natin. At yung kabila pala, yung taas na yun, no? Yung papuntang Bicutan, galing dito sa may Cavitex, eh, bukas na rin. Ayan, yung C5 South Link connection, connected kung tawagin nila. Bukas na rin yan, yan yung sa ibabaw na yan. Di pa tayo nakakadaan dyan, so siguro sa mga susunod subukan natin. So yun guys, gusto ko lang magpasalamat kay President Bongbong sa isang buwang libreng toll free dito sa Cavitex, kasama na yung mga local government sa Cavite, sa Parañaque, at saka yung private sector, yung may-ari nitong tollway na dinadaanan ko, dahil malaking bagay ito sa mga araw-araw na bumabaybay dito sa nasabing expressway Cavitex going to Baclaran, back to back, walang bayad, isang buwan, July 1 to July 30. Yun lang po, maraming salamat muli, ingat-ingat.